Eight na pang 8 na nating harvest, at least kahit papano, kahit mainit is nakasurvive pa rin.
Got to let it go.
Ka Beauty Farm, Chris Supermom.
Hello, hello po mga ka-beauty farm. Good morning, good morning. Nandito po tayo kasi nag-harvest po tayo ng saging. So, nandito po tayo sa farm. Ayan. Ayan, good morning once again. Nandito po tayo mga ka-beauty farm. Nag-observe po tayo sa ating pag-cutting ng ating lakatan. Ayan. Nag-observe po tayo dito sa pang harvest ng ating lakatan kahit gaano kainit is nakasurvive din. Oo. Ayan, nandito po tayo. Nandito po si Gago. Okay, early in the morning kasi pang ilan na nga ang harvest ga?
Walo ata.
Eight na pang 8 na nating harvest, at least kahit papano, kahit mainit is nakasurvive pa rin. Ayan po mga ka-beauty farm. Kaya tiyaga-tiyaga lang po tayo.
Labayan po din nilabayan ninyo og abono niya para lang pa kuan.
Tiyaga-tiyaga lang po tayo kahit anong mangyari.
Labi na ni mga followers no.
Oo, kailangan ng abono tong followers.
Harvest na para na isweldo ninyo.
Gani. <laughs>
Dito na ra kay nyo.
Ayan po mga ka-beauty farm.
Pagbutapal, butapal ba yan? Pag tibas-tibas na naman po yung nagsulot.
Ihaya niyo no.
Si Gaga mo yung ano, ang owner is the best. <laughs> Hindi, mas
Tanan mga tumba halos man wala na plastar og ban. Tukod ano baliskat baliskat dili na pa pagulkot.
ayan po ang mga power boys ni Ga Agri TV.
Nang tao ang kanang kay uray nagtabang.
Is
Kaya putlo na lang ninyo.
harvest time.
Mana kay puli diya ko yo.
Yan.
Oh yeah. Palit na lang po tayo bak ko eh. Napa isa pa yo. Oh. Puso na ba na? Tanan mo ito ko. Ano ninyo? Surti-surtihan ninyo ko kaya nga kayo. Tukod nga gatong nagahigda ra.
Ayan po, Gha Agri TV. Ano ba ang obserbasyon mo ngayon na nag-ano ka lang ng tubig, nag-produce ka lang ng tubig dahil sa tag-init? Naapektuhan po ba ang ating lakatan?
Wala sa epekto pagka kaya mong mai-sustain, maitawid hanggang doon sa tag-ulan. Pero kung hayaan mo lang sa tag-init, malaking damage mangyayari kasi nga madidehydrate. Kadalasan natutumba or nababali. So ngayon wala tayong mortality.
So sa panahon ng tag-init, ilang beses ka po nakapa-harvest?
Dalawa.
Wala bang epekto sa buyer? Hindi ba minumura or ganun pa rin ang bili nila?
Wala. Wala. Basta ganun pa rin yung quality kasi nga napatubigan. So maganda pa rin yung quality kahit mainit.
Maganda pala pag buyer talaga na yung ano talaga na buyer, matinod ano na buyer ba?
Oo.
Kasi hindi ka iiwan kahit anong mangyari sa mga produkto mo. Ano man siya.
Kailangan yun, commitment talaga sa buyer.
Oo. Kailangan talaga yung buyer is hindi lang pag rain or shine nandoon yung buyer.
Rain or shine, andun.
Kasi pag minsan iwanan ka sa ere pag nakita yung saging mo na medyo alanganin.
Mahinog. Mahinog.
Kaya po mga ka-beauty farm, pag may mga plantation po kayo ng banana, kailangan kumuha kayo ng buyer na rain or shine para hindi kayo maiwan sa ere.
Oh, hindi kailangan yung sobrang mahal.
Kasi minsan nade-discourage yung mga buyer, di ba? Ayan po, ganun po ang resulta after na tag-init. At ngayon po, sa awa ng Diyos, inuulan po tayo.
Harvest.
So, naka-harvest po tayo ng maganda at hindi po tayo iniiwan ng ating buyer kahit anong mangyari. Kasi,
Bago yun na siyang kuan.
Sakit kay sa dughan tao, kita kong matumba tao.
gani, isa kabulig na.
Kita gani mo tiil, sakit na kayo.
Malaking pera na yan.
O gini ko di ko mutanaw ro kay pati bugata sa kong sakit kong buot ngayon.
Andres kayo. Katong giniaging adlaw, kusog ang hangin, buto kong birdman, balik ko.
Pero konti man lang hangin doon, di ba?
Hindi makakita ko dito.
Ha? Isang ano lang yan ni Boogie Boy. Si Power Boys.
Kita mo ato sa TikTok, mo ito pataanan niyo sa public, kaya na to.
Mulakat maka ka.
Saging na ko sa kasa.
Pag dito kuan tay bak.
Naon no?
Palit gani. Unsa na ipasugo nimo te?
Bukas. Pwede ra man pud unta unyang hapon.
Magpalit man gud mi tay back.
Ah.
Para one day put.
Basa dito sa balik.
Ayan po mga ka-beauty farm, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta.
Yung katre
Yan na po ang ating lakatan.
Kagana ni ko kwarto dito kita.
Ayan po.
Oh, nadia. Nadia, ito unahan.